Sinamantala naman ng ilan sa ating kababayan ang long weekend. Kaya naman, dinarayo ngayon ang patok na patok na mga pasyalan at ang malamig na klima sa City of Pines, Baguio City. Yan ang ulat ni Dante Gitu.
Matagal nang pangarap ng lola ni Trisha na mamasyal sa Baguio City. Kaya sa long weekend, susulitin daw nilang mag-ikot sa City of Pines.
Yun po yung ginawa namin ngayon para makapag na kasi bonding pong magpapamilya and naging masaya po kami ngayon dito.
Enjoy!
Yes.
Sa pagtataya ng Tourist Police Unit ng Baguio City Police Office, mahigit 5,000 turista ang nagpunta sa sikat na Burnham Park kahapon at inaasahang darami pa hanggang weekend. Kaya naman, natutuwa ang mga boat concessionaire dahil nadoble ang kanilang mga customer na namamangka sa Burnham Lake. Pero ang kanilang paalala, kailangang magsuot ng life vest ang mga boat rider. Hindi lamang mga malalaking negosyante ang nasisiyahan sa pagdagsa ng mga turista. Ang park vendor na si Remy nagagalak dahil dumami ang kanyang benta.
Kahit papaano nakakatinda. Bumawi nung tag-ulan. At least nakakaraos din. <laughs> Ay, oo naman.
Matutuwa naman kayo.
Tutuwa kami sa ano, maraming bisita, mga turista.
Libo-libong turista rin ang nagtungo sa strawberry farm sa kalapit na bayan ng La Trinidad para masubukan ang fresh strawberry picking. At dahil long weekend, maigting ang pagbabantay ng pulisya sa mga sikat na pook pasyalan sa lungsod, lalo na sa gabi.
Sa curfew naman natin, continuous kasi yung park patrolling ng ating panggabi. Yung mga nakukuha naman natin, mga nakukuha o kaya mga nasisita natin, ang number one talagang ginagawa dahil minor sila, tinatawagan lang natin mga parents nila kasi hindi naman sila mga kriminal para yan itrato. Sila pa rin mga kan natin. Kaya minsan pinapatawag namin yung parents sila at pinipick up nila for safety reasons pa rin ang concern natin dito.
Pinaalalahanan naman ng mga turistang aakyat sa Baguio na mag-ingat sa mga scammer na nag-aalok ng accommodation services. Makikita ang listahan ng mga lehitimong accommodation establishment sa visita.baguio.gov.ph. Nagpaalala rin ang otoridad sa mga alituntunin sa lungsod.
Bawal po talaga manigarilyo, mag-vape po sa ating mga parks. At with regards to parking po, talagang limited po ang parking space natin dito sa ating mga parks. Kung po pwede, yung mga nag-homestay, transients, hotels, kung malapit lang kayo sa mga papasyalan ninyo, it's better to walk. Maglakad po tayo. Let us breathe Baguio nga. Laging kuwan natin yan eh. Yan ang ating motto ngayon. Breathe Baguio.
Dante Gitu. Para sa Bayan.